Mga kapangit, oh, yung dalawa.
Wow.
Nasa taas. Oh. Pinuputol nila yung sanga ng kahoy. Gawin daw nilang uling.
Oh no!
Mag-uuling daw si Pangit at si Ate Lolo.
What?
Yan.
Gawa kami ng tree house dito.
Gagawa daw sila ng tree house.
Wow.
Baka bulok yung napatungan mo ha.
Aww.
Wala nang pangit sa palengke.
Ah?
Nag-iisa ka lang na pangit.
Wow.
Kaya humawak ka. Uy, sayang yung <laughs> dragon fruit.
Oh no!
Kita nyo mga kapangit. Hinulog niya lang bigla oh, ni Ate inipangit yung dragon fruit kay Ate Lolo.
Sinadya niya yun.
Oh no!
Yung tinik na tinikan siya sa mukha.
Nagasgasan niya yung mukha ko.
What?
Noo ko.
Dandahan lang sa palakol, baka malaglag ha. Galing ng dalawa umakyat sa puno oh.
Wow.
Uy, magiba talaga yung tinutungtungan mo. Naku po. Yun si Pangit.
有人，
Putol ng sanga. Yan oh, pinutol ni Ate Lolo, oh, bumagsak na. Yan. Mabuti hindi siya bumagsak doon, no. Basag sana yung planggana. May kaldero at kawali.
Oh no!
Mabuti, umilag yung kahoy.
有人，
Yung kahoy yung umilag sa planggana at kawali. Kung hindi, basag sila. You know? Si Pangit, oh. Si Pangit, oh. Yun.
Wow.
Oh, uy, galing umakyat, ah. Nakatsinilas pa yan. Pangit, akyat din ako.
What?
Pangit, kaya ko yan.
Tatawid ako dito, oh. Tanggalin ko yung tali.
Kaya ko umakyat dyan, Pangit.
Pakyat. Hirap.
Kasi yung kawayan agad.
Ang layo kasi ng palakol niya sa ano, pinuputol niya. Lagari na lang abot ko sa inyo.
有人。
Ha? Oh, yung dalawa, oh. Yan, yung dalawa. Oh, yan, si Pangit, pinuputol niya yung sanga, oh. Yan.
Wow.
Pangit! Oh. Hawak ng mabuti, ha. Walang pangit sa palengke. Ay, nako. Yan, pinuputol niya yung sanga.
What?
Yan yung pinutol ni Ate Lolo. Yan. Yung pinutol ni Ate Lolo, umilag naman sa planggana. Mabuti yung kahoy umilag sa planggana, basag sana yung kaldero.
What?
Kawali, hindi ang planggana. You know. Hawak!
Wow.
Oh, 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 laglag na. Laglag na yung kahoy. Aray ko. Yan si Ate Lolo, oh. Yan, oh, mag-uuling daw silang dalawa, eh. Yan, oh, yung uulingin nila, yan pa lang. Kailan pa kaya ang dadami? Oh, yun. Yung dalawa, oh, sa taas. Yun.
Wow.
Huwag mong bitawan yung palakol, ha. You know, silang dalawa. Nag-iipon sila ng pang-uling nila. Gawa na sila ng tree house sa taas ng puno. Uy! <laughs> Uy! <laughs> Nangyari na.
Oh no!
Maghawak ka. Ay, naku lang.
Wow.
Si Pangit, oh. Galing magputol ng sanga. Boo, boo.
Wow!
Boo, boo. Bagsak. Oh.
Wow.
Oh.